Shoutout sa'yo, Utol Chela Medekesese. Sabi niya, legit, pero depende pa rin sa calorie intake. Nag-comment siya dun sa intermittent fi- intermittent fasting video ko. So, yes, Utol, legit talaga ang intermittent fasting. Pero yun nga, ulitin ko, hindi porke nag intermittent fasting, papayat ka na agad. And legit siya, and that's the reason why thirteen years na po akong practitioner ng intermittent fasting. Hindi ko siya binibitawan dahil napakarami po talagang health benefits. Pero, just to clear, na-experience ko na pong pumayat sa intermittent fasting, ma-maintain ang weight ko habang nag intermittent fasting at tumaba habang nag intermittent fasting. So, hindi po talaga siya pampapayat. <laughs> Depende pa rin sa calories na kinakain mo. Kung mas mababa sa maintenance calories ang kinakain mo, papayat ka. Kung sakto sa maintenance calories, mamimaintain mo ang weight mo. At kung sobra naman sa maintenance calories mo ang kakainin mo, definitely tataba ka, utol. Sana nakatulong. Follow for more tips.